Ilang tulog na lamang at Pasko na, kaya nag-uunti-unti na kami ng pagbili ng panregalo sa aming mga inaanak.
Marami
Marami-rami na rin kasi kaming inaanak ng aking buyok, kaya ngayon pa lamang ay nag-uutay-utay na nga kami. Nakita ko pa nga tong si mama at isama ko daw siya sa aking vlog dahil follower ko nga daw siya.
siya.
Pagbaba nga namin ng bangka ay sumakay lamang kami ng tricycle dahil dito lamang din naman yun sa Binangonan. Ito nga pupuntahan namin ay bilihan ng mga murang tsokolate.
Ito Look.
Located nga pala ito sa E M Complex Building, Barangay Pantok, Binangonan, Rizal, katabi lamang ng Pure Gold at ng Red Ribbon.
Pang
Ilang beses ko na rin kasing pumupunta dito at dito talaga ako bumibili ng mga murang tsokolate. Sa labas pa nga lang ng store nila ay makikita mo na ang iba't ibang klase na pwedeng pangregalo at pang-exchange gift sa darating na Kapaskuhan.
ang
Cute nga nitong tig fifty pesos nila mga mare at napakaganda ng packaging at pwedeng pwede talagang pang-exchange gift ng ating mga anak.
maya
Maya-maya pa nga ay pumasok na nga ako sa loob para makita kung ano pa yung mga pwede kong mabili.
pag
Pagka talaga nandito ako sa C A C Chocolates ay pakiramdam ko ay nasa heaven na nga ako. Charis! Ay sino ba namang tao ang hindi mahilig sa tsokolate, ani? Akala ko nga ay sa labas lamang ng store nila, maraming pang Christmas gift ideas ay mas marami pa pala dito sa loob mga mare.
Sulit
Sulit na sulit talaga ang pagbili dito mga mare dahil bukod sa mura na ay mga imported pa nga ang mga tsokolate na tinitinda nila.
mak
Makakatipid ka rin sa malaking pack na ito mga mare dahil may one hundred fifty pieces na assorted chocolate na siya at take note, imported na yan mga Mars at nagkakahalaga lamang ng two thousand one hundred fifty pesos.
naku
Kung mayaman lang talaga ako ay di binili ko na itong lahat, ani. Meron nga din sila ditong three for one hundred na Santa Claus at perfecto para sa pang-giveaway sa Christmas party. Available nga rin pala dito ang mga wine at iba't ibang klase ng mga palaman. May mga gold coins nga rin pala dito mga mare para sa Christmas at New Year.
may iba't
Iba't ibang klase ng mga snacks at iba't ibang klase rin ng mga chocolate. At dahil nga magpapasko ay tuloy-tuloy pa rin ang kanilang sale dito.
at
Para naman sa mga O F W na bagong uwi ay hindi nyo na nga kailangan lumayo pa para bumili ng chocolates dahil dito sa C A C ay kumpleto na nga ang lahat. May five hundred pesos ka nga lang mga mare ay marami ka na talagang mabibili. Napakaraming buy one take one at sale items dahil nalalapit na nga ang Kapaskuhan. Naku, kung kasama nga lang namin dito si Megan at si Ate Cassie, abay baka tuwang-tuwa yung mga yun at panay ang pabili. Ay kaya nga hindi namin isinama, ayan eh.
ay
Char. Sa pag-iikot ko nga dito ay marami na rin akong nakita na pwedeng ipangregalo sa aking mga inaanak at syempre sa inaanak rin ng aking buyok.
ay
Kaya naman hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa at kumuha na nga ako ng basket para mamili. Sa mga oras nga na iyan ay kinakabahan na nga ang aking buyok dahil syempre siya rin ang magbabayad dito.
sa
Hindi naman kasi ganoon kalaki ang budget namin ng daddy ko para sa aming mga inaanak dahil alam naman natin na napakahirap ng buhay ngayon. Kaya nga dito kami nagpunta sa C A C Chocolates ay para makatipid. Huwag kayong mag-alala mga inaanak namin at hindi kami magtatago ng ninong.
Kumuha na nga rin ako ng ilang piraso nitong buy one take one na Milka worth one hundred twenty-eight pesos dahil ang sarap din niya. At dahil nakakaluwag-luwag nga tayo for today's video ay kumuha na nga rin ako ng mga palaman dahil paboritong paborito din niya ng daddy ko at ni Megan at ni Ate Cassie.
Yan.
Kumuha na nga rin ako nitong mga gold coins para may panlagay kami sa lamesa sa bagong taon. Nakakatuwa nga mga mare dahil kahit papaano ay binibless pa rin tayo ni Lord kahit hindi naman natin to deserve. At kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood, Dani.